Mga reason kung bakit nalolobat ang car battery. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-question na naman ano, at yun nga daw, 3 times na daw siyang nagpapa-jump start at yun, tina-charge yung kanyang battery and unfortunately, laging nalulobat ang kanyang battery. Ano daw ba yung posibleng problema ng kanyang <laughs> car battery, ano? Okay. Ito, magbibigay ako ng tatlong possibility ano, kung bakit siya mabilis malobat o bakit siya laging nalulobat. Ano? Well, number one dyan, posibleng may problema ka na sa iyong battery. Maybe luma na yung battery mo. Kung more than 2 years old na yan o 3 years old, mas maganda ipa-check mo mga paps, no? Pero just sa story lang, ano, way back then, nangyari din sa akin yan eh. Pag ginam start, okay. So, aandar na yung sasakyan. Then, syempre, dadaling ko sa battery shop. Pag chinek nila yung battery, okay. Kumbaga, kung doon sa scanner nila, nakalagay doon, good pa yung battery. Now, ito yung ginawa ko, no? So, nung kinabukasan o nung another day, ayaw ulit mag-start, tinanggal ko na yung battery at yun yung mismong dinala ko doon sa battery shop. And yun, nung chinek nila, bad na nga yung battery. So, pinalitan na nila. Luckily, under warranty yun, so hindi na ako gumastos. Pero yun, isang idea lang yun mga paps, no? Posibleng yung battery mo ay may problema na. Pwedeng ito yung isang troubleshooting dyan. Eh. For example, nakahinto yung sasakyan mo. Try mong i-on and off mga 3 to 4 times. Pag sa pag 4 times na pag on and off mo nung iyong sasakyan at hindi na nag-start, posibleng battery yung iyong issue, ano. So yung isa yun sa mga way, ano. Although mas better pa rin yung may scanner para doon talaga madidetect kung ano talaga yung problema. Ang pangalawang problema dyan na posible kaya lagi nalulobat ang iyong battery is yung iyong alternator. Baka naman mahina na mag-charge yung iyong alternator. Ideally, ang voltage ng alternator natin is around 13 to 14 volts. Kasi kung ang pinuproduce na lang ng iyong alternator is around 12 volts, maybe hindi niya na i-charge yung iyong battery. So mas maganda yan, dali mo sa mga battery shop or sa alternator shop para ma-check nila kung goods pa ba yung iyong alternator. And lastly, okay, ito. Kumbaga, kung walang problema ang alternator, walang problema ang iyong battery, maybe may nag-consume ng inyong battery sa iyong sasakyan, ano? Kumbaga, kung kahit naka-off, may nagko-consume, baka naman meron kayong something na ginawa sa electronics, no, na nagko-consume pala. So yun, i-evaluate mo muna, no? Baka nagpa-repair ka before, then baka ang ginawa niya, dinirect niya sa battery, so pwedeng malobat yan. Or may problema kang relay. Ako, yan yung nangyari sa akin eh. Yung relay ng aircon o nung magnetic is nasira.
Ang nangyari, lagi siya naka-engage. Kahit naka-off yung makina, eh naka-engage yung relay o naka-on yung relay. So, ang nangyari, yung magnetic lagi rin naka-on. So, isa rin yan sa mga posibleng problema. Actually, marami pang posibleng problema, pero initially, doon ka muna mag-focus, ano? Battery, alternator, at if ever sa electronics. Especially kung merong kinustomize sa electronics mo or i-check yung mga relay. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Sa Facebook, click mo lang yung follow sa taas. Sa TikTok, click mo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.